Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol naman sa post ni dating Senator Antonio Sonny Trillanes sa kanyang Facebook. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Kung hindi pa kayo subscriber, please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang ating mga bagong video. Balik sa ating usapan. Sa kanyang Facebook, sinabi ni former Senator Antonio Sonny Trillanes na meron siyang information na ang kampo ni Senator Bong Go ay nagbigay na ng feelers na haharap sa ICI pero ayaw niyang pumunta unless kasama niya sina Imee Marcos at Bato de la Rosa para may tiga-abogado sa kanya. At dagdag pa ni Trillanes sa kanyang post, "Let's keep the pressure on. Dapat imbitahan si Bong Go kasama ang tatay at kapatid niya." Ngunit, mga kaibigan, ang pahayag ni Trillanes ay pinabulaanan ng ICI. Sinabi niyang ICI sa pamamagitan ng kanilang Executive Director na si Brian Hosaka na ang ICI ay kailangang tumuon sa iba pang mga bagay tulad ng staffing pattern ng ICI, pati na rin ang pagbuo ng mga kaso na may kinalaman sa 421 na tinutukoy na ghost projects sa flood control. Dagdag pa ni Hosaka na sa ngayon, hindi priority ang report o referral ni Trillanes dahil sa limited staffing pattern ng ICI. Kaya uunahin muna nila yung mga wala pang referrals na natukoy na ghost projects. Dahil nagsampa na ng reklamo si Trillanes laban kina Go at Duterte kaugnay ng 7 bilyong halaga ng umano'y maanomalyang mga proyektong pang-infrastruktura mula 2007 hanggang 2018 sa Ombudsman, ayon kay Hosaka, magiging redundant ito. Paulit-ulit na ang pagre-refer ng report ni Trillanes sa isang o kaya sa ICI. At ito siguro ay masakit na tanggapin ni Trillanes nang sabihin ni Director Hosaka na hindi priority ang report ni Trillanes. Taliwas, salungat ito sa pahayag ni Trillanes sa kanyang Facebook na meron siyang information na ang kampo ni Senator Bong Go ay nagbigay na ng feelers na haharap sa ICI pero ayaw niyang pumunta unless kasama sina Imee Marcos at Bato de la Rosa para tiga-abogado sa kanya. Itong paglilinaw ni Hosaka na walang ipinadalang invitation kay Senator Go para humarap sa commission, para humarap sa ICI, taliwas sa pahayag ni Trillanes sa social media. Kaya ito'y malaking sampal kay Trillanes, di ba?
Ipinamukha sa kanya na siya ay isang sinungaling. Kung sa bagay, di ba ganyan talaga naman si Trillanes, kadalasan gumagawa ng paraan para mapansin at mapag-usapan siya. Kaya tuloy ang mga kritiko laban sa kanya ay madalas na binabanggit na siya ay Trililing, isang reference sa pagiging baliw. Mula nang mawala ang kanyang pwesto sa Senado, siya raw ay nagiging desperado. At ayon naman sa mga iba, ang kanyang aksyon ay hindi para sa kapakanan ng publiko, ngunit upang manatiling relevant pa rin sa politika, lalong-lalo na sa kanyang pagkatalo noong 2022 elections at natalo na naman siya sa pagkalkalde sa Caloocan noong 2025. Kaya nagiging, ayon sa kanila, trililing na siya. Sinasabi pa ng mga iba na ginagamit ni Trillanes ang legal system para iharas ang kanyang mga kalaban, katulad ng ginawa niyang pagsampa ng kaso sa Ombudsman at ICI laban sa mga Duterte at mga kaalyado nito. Kaya ang tanong, dapat ba nating pansinin itong si Trillanes? Mga kaibigan, meron ba kayong pananaw? Meron ba kayong opinion sa ating topic? Kung meron, please leave your comment. Maraming salamat sa inyong panonood. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!